Sabi ko, karunungan at katotohanan, nandyan ang kapangyarihan.
Totoo yan.
Eh ngayon nga ako, hinahanap nyo, puro kapangyarihan. Balak niyo yata ako, hatiin ng dagat eh.
<laughs>
Diba? Kung natatandaan mo, may sinabi ako.
Eh kung Moises,
Humarap sa akin ang taong nakapagpaandar ng unang pahina ng librong Encanto de Dios. Ina, tanda mo, twenty twenty pa yon.
Oo, oo, totoo po yun.
Hanggang ngayon, inaantay ko kasi nung haharap sa akin.
wala makapagpalipad na sa bato nun.
Wala, walang papaandar nun, walang makakapagpaandar nun.
Oo naman.
Pero kaya lang may mga susi na hindi kasama.
Ayun, di ba, kay, kay Sabino pa noon yun, di ba?
Umaandar yon. Ang problema, hindi alam.
Hindi alam ang susi. Hindi
Hindi alam ang
Kaya nga sabi ko, humarap sa akin.
ah. <laughs>
dahil hindi sinulat yun na susi.
Umaandar talaga, pero wala susi, no?
Oo.
Kasi, nandoon na lahat eh.
May oo.
Sabi ko, Encanto de Dios ka ako pag napaandar nyo lahat. May dag nyo pa si Kristo.
Parang binagisan ka ng, ano, ng kandado, pero wala susi.
Paborito mo akong hingian eh.
Eh, paano
Ngayon
Ay, ito si
mabubuksan yun?
nga ako, pag yan nalaman ninyo, eh, naniniwala na akong nasir ka.
Jinky.
Ah, sa lasir, al aral ng lasir, no?
Kasi, ang nasir ang pinagkalooban ng karapatan.
Ah.
Lumakad na ako sa tubig eh. Kaya nga lang, tinesting ko lang.
Oo nga. Ang galing, no?
Mabuti naman kamo, hindi pa uso video. Dahil kung uso video noon, ang yabang ko.
<laughs> Oh, ikaw na lang magpalala sa tubig, no?
Kaya sa, yun ang ginamit ko eh. Oh.
Ah, siya, siya ang ano.
Lumakad ako si babo ng tubig. Oh. Ang salta ng tatay ko, yung kayabangan mo, linti ka.
Hmm.
Tay, sa inyo lang naman ako nagyabang eh.
Yung, uh, pinakita.
Mabuti na nga kamo, di pa uso na ng cellphone na di camera.
Oo.
Dahil kung nauso, napakayabang ko. Maniwala ka,
Eh di para kay si David Copperfield. Nalipad.
David Copperfield, eh yung pulis nga si Silang Cruz eh, ibinitin sa ere, sinampal ng ano eh, ng
Oo, ka.
Oo, tsinelas.
tsinelas eh, nung tinuruan ko eh.
Oo, totoo yun. Nasa video yun.
Oh.
Nawala na nga yung video na yun eh.
Eh ano nga eh. Eh ano nangyari nung masampal ng tsinelas, baksak.
Hindi, na ano, dahil kasi bubunot, lasing si Silang Cruz.
Mm.
Nangyari mismo sa plaza ng Rosario.
Uh.
Hmm.
Sinampal-sampal yun, pak, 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 pak.
<laughs>
Ganyan si Silang Cruz eh.
Ay, naitali.
Eh, nung labas ng pulis, bakit?
Eh, no.
Nasa ere. Sinasampal ni Sito. Umakit pa sa silya eh.
Sino Sito?
Oh. Si Sito!
Si Sitong Yabang.
Oh, yun.
Eh, kaya inatake.
Oh, yun, yaman na.
Kaya, oh, tinuruan ko yun.
Sinampal-sampal niya ng ano?
Ayun pala pinagmamalaki noon. Na sinas, sinas, na sinasab, na sinasampal niya
Ah, yun pala yung, ayun pala yung si pinagmulan no, no?
Punta ka sa bayan.
pulis.
Marami ako nag-estudyante dyan nung araw. Sila mismo magsasabi sa'yo kung ano ang tunay na pangyayari doon.
Di sino makakapahamak? Tinuruan ako noon, hindi pa ako masyadong marunong.
Hmm.
Putang Kuya Diyos sa Santisima Trinidad, pinakita ko rito. <laughs> Ano ba yan? Ay, binigay sa akin ng buo. <laughs> Nahanap mo rin lang ito. Ayun, doon ako nag-aaral kay Tatay Dani, isang taon na.
Pero malinaw yung o, yung Oya at saka Oha, uh, Oya, Aha.
Aha. Ano? Ah, oja, aha, ha. Kasi pag, sa, sa turo,
Yeah. Yeah.
Sa turo,
yung Ja, Kristo. Yung aha, yun ang yung Diyos Ama.
yung Jo, oo.
Yung ha, yun ang Diyos Espiritu Santo.
Santo.
Sa turo, ah. Ang tanong ko nga muna, meron nga ba ang Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo?
Meron.
Wala.
Kasi di ba yun yung, ayun ang tinuro sa mga ano?
Ayun ang tinuro.
Ayun ang tinuro.
Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. one plus one plus one equals one.
Isa lang sila.
Nag-iisa lang.
Isa lang sila.
Yung isa lang.
O, ngayon, edi walang Diyos.
Na gano'n, basta isang sila, pareho silang Diyos.
Ito, para maintindihan ha. Yung salitang Diyos ay salitang Kastila.
Um,
Nagmula sa salitang Latino na Deus, na kinuha naman ng mga Romano sa Grego.
Hmm, oo.
Dahil baka nakakalimot ang iba, ang Romano ay Hellenic culture mula sa Grego.
Oo.
Theos. Ang Diyos nila, kung tawagin ay Theos.
Opo.
Ngayon, ngayon, takbo tayo ng Sumeria. Kung saan ang galing si Abraham.
ano na ano na akin na yon?
Diyan ang galing si Abraham. Umiwalay siya dahil nakita niyang iba. Diyan nagmula naman ang salitang God. Alang tawag sa Diyos dyan ay God.
Ibig sabihin,
O, marami din nakakaalam niyan. Yung God, sino? Si Baal.
si Baal?
Si Baal, yung demonyo. Yan ang tinatawag niyong God.
Yun.
Kaya ang tanong ko ngayon ito eh. Sa Israel ba may Diyos? Meron. Hmm. Punta kayo.
Wala, di ba? Hindi nga sila naniniwala eh.
Hmm.
Hindi sila naniniwala sa Diyos eh.
Ma, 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 ah, ngayon, pumunta kayo kako ng Afrika. Sabihin niyo kung meron Diyos. Ah, sabihin niyo.
Mas lalo ron. Wala silang wala silang Diyos doon.
Wala ka akong pangalang ibinigay na God.
God.
Yan ay tawag ng tao.
Oo.
Wala ngang anghel eh.
Hmm.
Dahil yung anghel nga eh, hindi nga alam na anghel ang tawag natin sa kanila.
Oo, tama.
Miski ito eh.
Angel.
Oh.
Tama nga naman.
Ngayon, nasaan ang God? Ay, yung tinatawag yung God, yung mga Diyos dito.
Nasa universe.
Yan ang Diyos na tinatawag.
Sa kailangan.
Oh, ngayon, isa pa.
Panginoon, sabi kay Kristo, may nagtanong, anong itsura ng Diyos? Sumagot si Kristo, ang Diyos ay Espiritu na pinatunayan din ng, ng lihim na kasulatan.
Oo.
Ang Diyos ay liwanag.
Mm.
May itsura ba?
Wala.
Oh, ang Diyos ay Espiritu, walang laman, walang buto katulad ng nakikita niyo sa akin. Bakit niyo tinawag na Diyos Ama kung wala siyang, nakita niyo may tite?
Wala rin. Liwanag nga eh.
O paano naging Ama?
Mm.
Diyos, lalaki. Diyosa, babae.
Oo.
Ang sabi niya ng, ng Diyos, tawagin niyo ang aking pangalan at kayo diringgin ko. Tapos ginawa naman ng tao, binago. Ako'y ako nga. Walang niya ka ako eh.
Oo nga, sabi nga, ako, ako ay
Hindi ka ako yan ang pangalan.
Ahi, ahi.
ako eh, di ba?
Nababasa yan.
Ahi, asir, ahi.
Oo.
Eh kasi kaya hindi nyo mabasa ka ako, hindi kayo nag-aral. Aralin nyo.
Oo nga po.
Yan ay Paleo Hebreo.
Hebreo.
Kasi nang, nang, nang ginulo ng Diyos ang Torre ni Babel, dapat alam nila ang katotohanan to.
Dario!
Hmm.
Penging limang piso.
Nang ginulo ng Diyos ang Torre ni Babel sa pamagitan pagbago-baguhin ng wika.
Hmm. Opo.
Absent si Pileo.
Abi! Abi!
Ay nga, bro. Ay nga.
Kaya nung pagbalik niya, wala na.
Wala na yan, wala na yung
Si
Wala na.
tore.
Pileo ang pinagmula ni Abraham.
Si Peleo.
Oo.
Doon siya nagmula, si Abraham.
Hindi. Si Abraham nagmula kay Pileo. Kaya ang salita ni Abraham, Hebreo.
Hebreo.
Ang salita ngayon ng Israel, hindi Hebreo. Aramaika.
Aramaic.
Hmm.
Aramaic. Hmm.
Dahil wika ng Hudyo.
Ang ginamit.
Oo. Dahil ang Hudyo naman nagmula kay Judah, isa sa labing dalawang tribo ng Israel. Ang tatay nila ang tinatawag na Israel, si, da, si Jacob.
Jacob.
Apo ni Abraham. Eh ano wika nito?
Aramaic.
Aramaic, hindi. Hebreo.
Hebreo pa rin.
Eh ngayon, ito, mga namayagpag, nakasalamuha sa ibang mga lahi, nagkaroon ng variation ng wika. Kaya yung wika ng Judea, ayun ang Hudyo, yun ang Aramaika.
Hmm.
Nagkaroon na ng bersyon. Ngayon, eto, Palestine, Israel, nagigera.
Hmm.
Bakit? Ngayon, marami din nakakaalam niyan.
Sa, sa, ah, sakupan, di po ba?
Sino nanakop?
Israel.
Oh, yun. Ang Israel, walang lupa.
Wala silang sariling lupa.
Nung tumigil doon, ginawa nilang bansa. Eh, ikaw ba, lupa mo to. Bigla nagtayo to ng, ng kubo.
Ayun daw ay pinangako ng Diyos sa kanila eh.
Eh, oh.
Nang <laughs> ano eh.
Kaya may karapatan lamang Yung may-ari.
Palestina. Oo. Eh, wala na.
O, kaya nagigere. Ngayon, dahil yun ay pangako nga ng Diyos sa kanila.
Mm. Mm. Kaya kaya eh, ah, pangako ng Diyos eh.
Ngayon, kaya lalaban kayo. O, ngayon, eh hindi naniniwala itong Palestina. Paano ang gagawin natin?
Ay, di magpaubos ang
Hmm.
Di, ano, nag- naggera
Palestina dyan.
Ito ay
sila.
Do, oh, do matutupad ang pangako ng Diyos na hindi ko kayo.
nagigera. Ngayon, may propesiya.
Oo.
Ayon sa propesiya.
Ito eh, ang propesiya sinasabing sa huling araw ang Israel ay mawawala. Maring, sabi ko, maring matalo.
Oh, mabura sa, ano, sa gera.
Oo. Ngayon, may, may nagtanong,
Pero nangyari na yun ng Holocaust.
kung ma- mawawala ang Israel, bakit sinasabing si Kristo babalik sa Jerusalem? Sumagot ako, baka nakakalimot kayo.
Hmm.
Dalawa ang Israel.
Oo.
May bago, nakatago. Yun ang problema.
Puzzle yan sa inyo.
Puzzle
Oo nga.
Dalawang Israel.
yan.
Eh, baka
Dalawang
Yung isa, alam nyo na yung
Pilipinas.
Oh, yung isa yung gera ngayon.
Israel. Yung pangalawang
Yung pangalawa, wala.
Eh, dito, dito babalik sa Pilipinas dahil ito yung nakatago Israel eh.
Israel, ano? Saan?
<laughs>
Baka dito sa atin yun.
Mare.
Oh.
Ito.
Eh tayo.
Hindi na.
Oh.
Dahil nakilala. Ay.
Hindi.
Ay.
Bigay mo.
Dahil nakilala raw ang ah, kikilalanin daw si Kristo sa malayong silangan eh, sa mga huling araw eh.
Eto ha, isang propesiya rin.
Ay, di, di lang magiging bago Israel.
Propesiya pa rin.
Tinanggal na talaga sa Israel ang pagpapala ng Diyos.
At nakita ko ang ibang anghel mula sa sikatan ng araw.
Wala na sa kanila.
Tanong, nasaan ang sikatan ng araw?
Kailangan.
Mm,
Silangan.
Paris. From the Far East will I bring your offspring, and from the far west I will gather you.
Maraming nasa Far East. Mangu manguhula ka ngayon.
Saan magmumula?
Maraming nasa Far East.
Philippines.
Pilipinas.
Ito ang bagong Israel. Ang tanong, sino?
At saka sino maniniwala? <laughs>
Yan ay propesiya.
Oo.
Yan natutunan ko sa pag-aaral at tinasabi rin ng mga marurunong.
Maaari rin, dahil dito nga, na, dito kinikilala.
Ang problema natin, paano mo ibubulgar sa mundo na ang Pilipinas ang bagong Israel?
Oo.
Ay, di ginyera ka. <laughs> Gigera.
Eh samantalang ang reliyon ditong namamayani, eh galing ng Roma.
Tama.
Oh. Ngayon sabi ko, eh katulad ko ako, hindi ako pwede sabihin sakop ng Roma.
<laughs>
Ako'y sakop ng tunay na Israel.
Mm.
Bakit? Abay, ako'y, ako'y Israelitang masasabi sa aking pananampalataya.
Pananalig. Pananalig.
Sa pananalig ko. Ngayon,
Hindi, hindi ganyan.
hindi ko pwede naman sabihin ka kung ako Israelita kasi pipilosopuhin ako eh.
Hindi naman ko taga. Mm.
Eh, ba't pango ilong mo? O, di ba?
<laughs> Oo.
Oo nga.
Ang sinasabi ko'y propesiya.
Oo nga po.
At ako naniniwala doon sa propesiya yun na totoo. Nangyayari na eh.
Tama.
Aba eh, eighty percent
Nangyayari na eh.
Patungkol sa gera, no?
na propesiya eh.
Oo.
At saka yung sabi ni Daniel na mula sa langit ay magbabaksakan ng buntala. Ayan, nangyayari sa kanila.
Kaya nga ito, bro.
Bumabaksak mga misel. <laughs> Nagliliwanag.
Ayan ang kahirapan Para bang, para bang ikaw na isang tao na nakakaalam, huwag kang tumayo dyan, baka ka mahulog.
Nagulat siya pero
Sino ka? Ay, nahulog. Anong gagawin mo? Ayaw kang paniwalaan.
Totoo naman, oo.
No.
Depende.
Tumahimik ka na lang. Manood ka na lang.
Manood na lang.
baka isama ka pang mahulog eh.
Eh, baka isama pa ako eh. Sarap-sarap mabuhay sa mundo eh. Yan ang kahirapan ng ano natin. Kaya, ang katotohanan, napakahirap ibulgar.
Saka wala pang kasagutan.
Tinan mo, sabi natin nung araw, ang paniniwala natin, ito lang lupang ito ang merong buhay.
Hmm.
Naging katanungan sa isipan ko yun ng bata pa ako. Eh para ano yung buwan, ano yung Mars, yung Jupiter? Eh ba't nyo nakikita? May buhay.
Hmm. Katulad ng Mars.
Katulad ng Mars.
Hmm. May buhay yun.
Ngayon, tapos lumitaw yung mga sinasabi, mga alien-alien. Sabi ko, ang ibig niyo sabihin, parang bakla ang Diyos na naglagay lang ng dekorasyon ng walang silbi.
Tama.
Ano yung dekorasyon sa langit? Yung mga bituin na yan.
Lahat naman ng binuhay niya, di ba, may mga silbi.
Ba, may, ba, may gamit yan.
Meron yan eh.
Oo.
May inhabitants yan. Ako, yun ang paniniwala ko.
May dahilan.
Na, sinasa, na sinasang-ayunan din ng science. Kasi kako, ang faith without proof, storya lang yan.
Tama.
Pero kapag ang faith may proof,
Yun ang totoo.
malinaw. O, naniniwala tayo na ang dagat na pula ay binuka ni Moises. O di ba sinisid, nakita may karwahe, may panangga, may espada.
Hmm.
Katunayan na maraming
Talagang lumubog doon.
Dumaan.
dumaan na, nalunod.
Marami. Tama, totoo yun.
O, pananampalataya, pero may proof, may katotohanan.
May totoo. Totoo yun.
Walang iniwan. Halimbawa, o ito, anting-anting ko to.
Oo.
Patunayan mo na. Eh, hindi pa eh. At testingin natin.
Hmm.
Pagputok, lang puta, butas na butas, no?
Hmm.
Ay, nasaan na ang proof nun?
Pananampalataya.
Ang kailangan, yung pananampalataya mo magpapatunay na talagang totoo.
Tama, tama naman.
O, eh, malay mo, ito, paniniwala ko, halimbawa, paniniwala ko dito, ililigtas ako nito.
Pero wala kang pananampalataya.
Maga, pala, wala pala. Nadisgrasya ako ngayon.
Kasi walang pananampalataya.
Kaya, kailangan natin ang pananampalataya na mayroong patotoo.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasay.